Hello guys! Tayo po'y magdi-D I Y. Pangkuskus ng mga balat sa mukha, singit, kilikili, leeg, batok. <laughs> D I Y po tayo. Gagamit po tayo ng sirit na.
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Gagamit po tayo ng, syempre, kailangan po natin ng charang, kwatro kantos na gin. Yes.
Tangkuraw.
Ito naman po eh tested na.
We! Di nga!
May nakapagsabi po sa akin na talaga namang effective po sa kanila. Eh, syempre po, itatry din natin ngani. Ayan.
We!
Tayo po ay nagbili sa Watson.
Di nga!
Ano bang laman ng Watson, ang laman na rin? Ngani. Meron po tayong tawas. Yes, tawas po, tawas. Ayan, tawas, ngani. Ito po ay pino. Ayan. Yung mga sikretong dapat eh hindi sinasabi, ano. Ari po hindi nakasali at ari po iba na. Pang-ahit ko po are. Sa Watson din galing. <laughs> Yan, meron po tayong cotton. Oval cotton pads. Yes, ito. Siyempre gagamit tayo niyan. Oh, dete ni El. Oh. Etes. Yan. And then, wala nang laman. Siyempre, gagamit po tayo ng kutsilyo. Para saan? Para saan ka? Pulutan? Hindi, joke lang. Para po sa kalamansi. Kalamansi. Ba't kalamansi? Ah, parang iba talaga yan ah. Parang magiinom ka talaga, Inad.
Oh my god.
Kuya Inad. Ilang piraso? Sampu po yan. Sampu. Kalamansi, ngani. Ito po yung sikreto ng mga iba dyan. Ibubuking na po natin sila. <laughs> Legit po yan, legit. Tatry ko lang po ulit. Ah, itatry ko, kumbaga. Tapos, syempre, kailangan po natin ito. Pansala. Salaan. Yes. Nandito. Doon. Para pagpiga ng kalamansi, masasala po yung buto. Dito po natin lalagay. Ngayon, babawasan po natin to kasi mapupuno gawa ng katas ng kalamansi. Ano? Tama, ano nga ni? <laughs> Siyempre. Tapos, siyempre, kaya mapupuno to, ilalahat po natin ng isang tawa, isang Buo pong tawas na are. Tawas po are ha. Ito po yung nakashield pa ha. Oh. Tapos are, ano po yan, oh. Talagang gin po yan, oh. Ayan, oh. Hindi ko po talaga ito inumin kasi lalagyan ko tawas. Napakapakla po niyan. Pag iniinumin ko nga ni. So, kukuha ko ng isang baso para, siyempre, babawasan. Hindi pwedeng puno, di ba? Alis muna ako ha. One second. Two seconds pa lang. O, ito, baso. Hugas ka ba? Para yung tira, alam mo na. <laughs> Joke lang. Bawal. Bawal nga ni, anek. Yan. So, umpisa na natin. Bubuksan na natin. Siyempre, yan po yung nakashield talaga. Oo. Oh. So, siyempre, hindi po ito content lang ha. <laughs> Content na lang. Content daw. So, salamat po sa nagbigay ng suggestion para ako'y may pang skinol. Ayan. Kasi ang gamit ko po dito yan ano lang, uh, hilamos lang. Sabon, hilamos, yun na. Punas ng towel, ganun. Tanggal na po. Then, syempre babawasan natin siya. Marami yan eh. Oh. Tagay, kampay, bawal ang tambay. Uh, siguro, ayan. Bawas, oh. Malalasing nito. Ayun. Bawal to eh. Sana payagan ng Facebook, i-upload. Pero hindi po ako nagiinom ha. Tapos, iuna ko kaya ang tawas. Nga ni. Yan na, kahit alin pong mauna dyan. Kasi yan naman po yung mamimix. Unahin ko na po ang tawas para maniwala po kayong hindi ko siya iinumin. Unahin ko na po ang tawas para yung maniwala kayong hindi ko siya iinumin. Tsaka, ba't ko iinumin? Walang pulutan. Kalamansi lang. <laughs> Joke lang. Joke lang po. Love you all. Ayan po, binuksan ko na. Tinanggal ko po yung knowing nyo na. Paano rin. Ew. Yun na lang para wala na po laman. Oh. Diba? Wala akong ano ah. Pagka rin nahanap sa baba at nalimutan ko din eh. Mapapanood nila, award ako sa mga kasama ko sa baba. Excuse.
Ayan po ah, oh, hindi ko po siya inumin ah. D I Y Eskinol. Tatry natin mamaya syempre. Baka sabihin nyo naman eh, fake news. Fake news. Ah, hindi nyo naman, hindi legit. Legit po yan. So, sa mga ano po, sa mga nagumagawa po nito na sekreto nila, pasensya na po kayo. Kasi syempre, para naman mapanood nyo rin po ito. At kung may mangyari man po sa akin, ito po ang may gawa. <laughs> Joke lang po. Kung may masama mangyari sa balat ko. So, at least kita nyo po ang ginamit ko. Pero, dahil legit po to, gagayahin ko po. Kaya, pasensya na po dun sa may mga sekretong sekreto nila ito eh, at nabuking. Share naman po natin, siyempre. Tayo naman po eh para makatulong sa sa madlang people. Sa gustong pumuti ang mga batok-batok, yan. Yung pong itim po dito, kaya po yan maitim. Yan daw po yung gawa ng kautot. <laughs> Agiw dito. <laughs> Joke lang po. Kati. Nakatim pa ako ah. Dali yan sa akin mamaya. Lalagyan ko agad nito. Kukuskusin ko mamaya. Effective yan. Nakati eh. Yan. So, kalamansi na tayo ngani. Lalagay ko pala muna uli ito kasi tapos ito, sasalain po natin para yung buto syempre hindi sumama. Mm. Gayatin na natin. May kutsilyo po tayo. Ang talas! Woo! Diyos ko po, makakaarkila pa yata ng ano. Ano ba yan? Ang talas masyado. Ito po, kalamansi oh. Oh. Iubos po natin sampung piraso sa isang kwatro kantos na gin. Binawasan ko po kundi para, eh, nung napupuno na nga agad eh. Pansin niyo po ba, ang taas na nung ano, nasa liig. Nagawa ng tawas, tapos nagdagdag pa ako kalamansi, kaya umakyat po yung taas ng level. Ayan po. Pasensya na po. Salamat po sa nagturo sa akin ito ha. May mention ko pa po ba? <laughs> Kaso wala akong lipatan na ano yan. Para hindi masyadong marami pag itataktak mo sa bulak. Kailangan ko pa po nun eh. Pero dahil wala pa, di agwantang marami ang mapupunta sa bulak. Doon sa koto na nabili natin. Hmm, taas na oh. Hindi na hiwa, tusok na kasi ang purol. Ano ba yan? Sabi nga eh, talo tayo sa hiwaan. Tinago ko nga to sa ano, sa gate, baka daw papasukin. Kala ay ako'y magiinom, bawal po kasi. Abay, ten minutes na. Ay katagal pala na rin ginagawa. So, pabibilisin ko na lang. I-upload po natin ito. Hmm, sana po tayo payagan ni Facebook. Ayan, tapos na. So, i-mix na natin. Makakalog pa yan. May space pa. Makakalog pa natin. Shake, shake, shake. Shake natin, ngani. Charan. Gigi, huwag kang sasabog ha. Naka-video ako. <laughs> Ayan po, nagmix na ang kalamansi at saka tawas with gin. Ayan po. Oh. Kaya ayaw ko nang mag-inom. Pangkukuskus ko na lang. Matakaw pa naman ako sa gin. <laughs> Uy, wala na. Uh-huh. Wala nang tawas. Hmm, nagmix na talaga. Hmm. Shake, shake, shake. Body, body, shake. <laughs> Nabitawan, sabog. Hindi naman. Hmm, wala na, oh. Kulay kalamansi na lang talaga yan, oh. Wala na yung tawas, ngani. So ngayon, syempre, testing tayo. Baka sabihin nyo naman ay gumawa lang ng content eh Hindi naman sinubukan. Ayan. Shake natin para legit talagang. Body, body, shake, shake, shake. Ayan, lalapit po tayo nga ni. Ayan po, dahil po wala pa po ako nung yung pang-control din eh. Malamang mapaparami po ang lagay ko din eh, ano. So, dandan lang. Ito po yung ating sample. Magsasampol po tayo. Kukuskus po tayo sa, sa muka, batok. Muka't batok lang, leeg, ganun. Huwag na, sa kanan singit, siyempre pang private, ano ko na lang yun. Eksena na eh. Ayan. Ang dalawa po siya, oh. Yung isa. Shake, shake, shake. Paano ba, rin? May digin na rin pa eh. Pwede dito ba? So, marunong na rin. Ba't rin may gana-gana rin pa? Okay, tutaklob. Eh. Ah, okay. Okay. Eh, wala nito sa amin. Paano gari buksan? Dihila. Aganaan. Ah. Ngani. Pinakanla. Pag binuksan ko to, magko-close siya. Ah, abno. Abno ngani. Ah, ito na po, oh. Mhm, mhm, mhm. Ayan po, oh. Doble ah. Aksaya ah. Aksaya ako niyan ah. Oh. Maputi po siya oh. Walang halong, wala pang halong chemical. <laughs> Chemical. Ayan po, lalagyan po natin ng gin na may kalamansi, na may tawas ngani. Pangkukuskus po natin sa ating mukha, balat. Para makita nyo namang legit na kinukuskus ko nga. Ayan. Hmm, bango. Parang sarap inumin ah. <laughs> Ayan po. Kukuskus po natin. Malinis pa oh. Sa batok, leeg. Batok. Parang mali ah. Lugi ah. Pag pinunta ko sa muka. Batok muna. Lugi kasi pag sa dadalhin ko sa muka. <laughs> Ay, ang libag, ngani. Ang libag. Tanggal. Tanggal ang agiw ng utot. <laughs> Oh, yung itim. May itim nga ni. Oh. Kita nyo ga, oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh. Alaga pa yun sa ano? Sa hilamos punas ng towel kanina. Talagang nasasaid. Siyempre mamaya yung muka. Galing batok to eh. Baka lumipat dun sa ano. Yung itim ng batok lumipat sa muka. <laughs> Joke lang. Ay, masarap. Masarap pating ihagod. Ramdam mo. Ayun po, oh. Oh, legit oh. Hmm? Ibang kulay oh. So, sa mukha naman, papalitan natin na. Ito po yung gamit na, ito yung hindi pa. Pang mukha naman. Para makita nyo yung ginamit ko. Baka sabihin nyo naman eh, may, may may palabas lang eh. Wala namang nangyari nga ni. So, ito. Ayan. Basta alam nyo na ha. Ito ang ginamit ko. <laughs> Ah, amoy bagong inom ako ah. Oh, ba. Ngani. Whew. Quality oh. Na ibang kulay oh. Medyo may kahapdian ho ha. At talagang gin po yun. Mahapdi po. Hindi po mahapdi sa balat. Mahapdi po ay siyempre pag napupunta sa mata. Kasi basa naman talaga ito. Nakita kong basa ito. May apat ako eh, no? Oh, diba? Yan, nagkaya tuloy. <laughs> So, alam nyo na ha, ang ginagamit ko ha. Pag medyo nababago ang balat ko ha. Gin, tawas, and kalamansi. Minix po. Yun lang. Maraming salamat po. Bye-bye. Siyempre sa ibang part, hindi ko na i-video. Love you all! Mwah!